Punta kami ngayon guys sa ano, sa may entrance. Dito yung dulo ng ano, skywalk. Punta kami sa taas. Ganda na ano, oh, yun. Yun oh, bulaklak.
Bahay naman yata yan, oo.
Papunta kami, paakyat kami sa taas.
Ano yan kaya no? Food court?
May CCTV oh.
Ano yan, entrance? Ano kaya yan?
Yun. Sa taas. Parang, yan. Ay, saan ba yung ano, punta?
Ano yata yung entrance?
Ewan. Punta nga tayo dito sa taas.
Magtanong muna tayo sa baba kaya.
Sa taas.
Ha?
Dito tayo sa taas. Dito.
Magtanong kaya tayo sa baba. Muna kung saan yung entrance niyan. Doon yata, paakyat oh.
Hindi nga, hindi dyan ang ano, dyan ang eh, pababa na yan.
Pababa na yan. Oo.
Kaya sa taas ang ano.
Ay, kaya ibig sabihin niya, si Rosa, pagka ano, pagbaba, yun na yun, bilihan ng pagkain.
Oo. But I'm sure it's expensive. Ah, taas.
Oo, kaya ito yung pilahan siguro pag maraming tao. Oh.
Ha?
Ito yung siguro entrance na.
Hindi pa dito ah.
Ay,
Tingnan mo, hindi pa sa taas pa nga.
hiking nga.
Oo, hiking na.
Pagod na ako magkat.
Ah. Ako rin pagod.
<laughs>
Ayun. Sundan kaya natin yung daanan na yan.
Kaya nga.
O, dito na lang.
Ay, hindi. Kasali din.
Hindi sa taas pa nga. Sa taas pa, oh.
Hindi, dapat so, ano natin yung hagdan na yan, oh.
Yan oh, may hagdan din doon.
Alas 9, malapit na yata mag-9. Pero sarado ba, oh?
Sarado ba nga? Ayan, oh.
Saan yung ano niya? Doon yata ang entrance.
Makulimlim, oh. Yan.
Ano na?
Oh, may mga prutas ulit.
Lunggan ba yan? Lungga?
Oo, longgan yan.
Shit na.
Maliliit pa. Oo.
Oh, ang daming bunga, oh.
Oo, daming bunga. Oh.
Oh, sarap manguha.
Makaban. Hindi pa hinog yan, Luka.
<laughs>
<laughs> Masarap ka dyan. Sige, kainin mo. Hindi pa, ano. Dito ang entrance, oh. Dito, oh, yun. Ayan. Skywalk. Ah.
Sana may ice cream sa mamaya sa baba. <laughs>
Saan ang ice cream? Diyan ang ano, entrada yata.
Ito yung entrance. Paano tayo makapasok dyan?
Di ba 9? 9?
Usok?
Oo. Wala pang 9 yata. Can you check your phone?
Ano, what?
Uy, 8:44 na, uy.
Wala pa.
Bakit wala pa tao ay?
O, akyat muna tayo.
Saan?
Dito. Sa trail. Ayan.
Oh, sarap. Lamig.
Sige, hangin pa, hangin pa.
Ay.
Oh. Ayan.
Yan siguro nga, yan.
Oo, yan.
Oo.
Ayan.
Parang may trail yan lang, ha.
Oo.
Yan yung paakyat niya.
Mm.
Yung tabi.
Oh, pataas. Sina Rosa kasi ano, nagmotor.
Oh.
May motor sila.
Ah.
Ay, paakyat naman na to.
Oo, hindi natin alam yung saan papunta.
Dito na, balik na tayo.
Balik na.
<laughs> Upo na lang tayo dun.
Pagod na.
Parang tayo lang yata ang tao dito maaga.
Eh.
Balik na guys, punta kami dun sa ano.
Sabi naman alas 9, bukas na.
Oo, oo. Ay.